Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo. At ito nga si Sue Ramirez, parang nadagdagan ang kanyang timbang. Parang medyo may kalakihan na siya ng konti sa kanyang katawan. At ito may picture update tayo. At ito ay premiere night ng kanyang pelikula. Pinakabagong pelikula na The Kingdom. Kasama niya nag-iisang Piolo Pascual at Vic Sotto, entry movie ng MMFF 2024. At ito nga ay nag-post siya ng kanyang mga larawan sa Instagram.